Good evening mga ka-love spells. Pasaway ba ang partner mo? Lagi ka ba niya binibigyan ng sakit ng ulo? Gusto mo bang maging sunod-sunuran siya sa'yo na lahat ng sabihin mo ay susundin niya na parang hawak mo siya sa leeg? Pwes, gawin mo ang simpleng ritual na ito at orasyon para maging mabait at sunod-sunuran siya sa'yo. Kumuha ka lang ng picture niya. So halimbawa, ito yung picture niya. Yan. Halimbawa, ito yung picture niya. Ibulong mo ang orasyon na ito sa picture niya ng pitong beses, seven times. She Leta Pick Watts. Saka isunod ang kahilingan mo seven times din at sabihin mo ang pangalan niya bago mo sabihin ang kahilingan. Halimbawa, Jess Apostol, susunod ka na sa akin, di mo na ako bibigyan ng sakit ng ulo, magiging mabait ka na para maging maayos na ang relasyon natin. So, seven times nyo rin babanggitin yan. Usalin yan seven times sa picture niya every Wednesday and Friday hanggang sa mapansin mo na nagbago na siya at sumusunod sa'yo. Hanggang sa muli mga ka-love spells, magandang gabi sa inyong lahat at salamat sa inyong pagtangkilik. Maraming salamat. Bye-bye!